Ano na Bakit? Kasi ikaw sa puso ko. Ah! Ano 'to? Hoy, si Sino Sa dalawa. Mayroon dalawa. tayo na, Dalawin natin ang puso ko kay Kenan. Si Chuchay na! Si Chuchay na! O, oh, si ka ba? Basta nang wala ka, hindi ako mabubuhay. Ay. Ay. Ah! Ah! <laughs> Kapag kasi may nagsasalita, tahimik, para marinig. O, sige, sunod, sunod. Saan si Salma? Show some respect. Ay ay, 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 Oh, O, sino pa? Si Mary Lou, si Mary Lou. ikaw na talaga. Ano susunod? Oh, sino ba ba Sige na, pili! Babalatan na siya. na may pa! O, na may! O, na may! Barat mo na yan! Hindi na, ano pa? Sino? O, bilis! Chucha, ikaw! Sige na! O, yan Ayaw na si Neneng B. Kapi ka ba? Ano ulit? Kapi ka ba? Bakit? Kasi kung wala ka, hindi ako iinit eh.

Ay. Uy, kayo na! Ito, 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 ito! ito oh! Oh, na sa Ito na ito! basketball. na ito! ba na ka ng iba sa akin eh! Oh! Oh! kilig oh! kili oh! bola ka ba? Ayan! Kasi pinapatalbog mo puso ko eh! Oh! Kumakay ka ba, Del? <laughs> ang baho mo eh. Paula na? Ayaw na Nag-iisip pa, nag-iisip. wala na, nag nag na talo na kayo? Ay, ko ka naman tayo. Kung nag-iisip pa, nag-iisip pa. Hindi naman sabi, utot ka ba? Ba? Del? Kasi ang baho mo. Ito kasama sa pick-up. Okay. okay. Game, game! Sino na? Boy Pickup! Si Boy Pickup? Ito, ito! kamukha mo, na ito ni Boy Pickup! Okay, bigaw! Bigaw na ako dito! Muldover ka ba? Tuli mo lang! Tuli Wait kasi! Tahimik muna kapag... Oh, game, game, game! Muldover ka ba? Bakit? Punin mo lang lahat sa akin, wag mo na akong sasaktan! Oo! O, ayaw ka na eh! O, ikaw na dito Ano pa? Ikaw kong game! Basak sabi mo, tao ka ba? Ba. <laughs> Ito si RJ, oh. O, <laughs> bilis na. O, nung papakimodel lang <laughs> kayo din, eh. Ay. Ay. <laughs> o. O. Si Adel naman da, si Adel. Wala na? O, ikaw na si Tange.